Ay, naging ka niya baba. <laughs> Wala siya ilaga. <laughs> Wala ilaga. <laughs> Mura ilaga man ini namo babit. Mura man ni ilaga. Hmm? Mura man ini ilaga, ha?
Na, tumagani kay tubig, kinaya niya.
Mura man ini ilaga ni namo babit. Na-stress ikaw? Bit na-stress man ito. Na-stress man ito ni mo babit. Na-stress man ito. Na-stress man ito.
Oh, niapil sa likay.
Kana.
Tubig. Ano, nauga na to.
Ingon ana ang rabbit hangakon, guys. Upat ra kabuk iyang teeth. Duha sa taas, duha sa ubos. So unsa man nimo pagkaon tuod bit? <laughs>
Kay gikulong, ibagwa naman siya ngayon kay tangtang. Okay, rin taon siya naglihok.
Fly. Chan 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 chan. Chan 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 chan. Darararan dararan dan dan. Di na kaya ko sa kanya ang heartbeat kay na perting paskusugan mo nga gud siya. Drink na Bobbitt water. Tanaw yung dalunggan, guys. Grabe, ito nakagana sa inyo balahibo. Na oh, murag unlan na ka ng magic pillow. Drink water. Baby, baby Bobbit. Ikaw very good man ito. Ang very good man ito mag-drink man ito ng water. Ay, sus. Ay, grabe kay himos sa nga tanan. Orang kagwapa man ang among rabbit. Gwapo di ay. Tanan ra ka na kong hayop. Maa na gwapa. Layaki man. Ini. Sabihin mo, lalaki po ako.